Pati ito, nandun kasi oh, yung bahay.
Ngayon lang yan. Ito, ito nga, oh, abot to.
May, may...
Kawawa naman to. Ayun oh, yung may ano oh.
Ano, lalangoyin ko?
Huwag na. Tangina mo, huwag ka na dyan. Wala na, abot na tong bintana oh. Itong isa oh.
Daming kalakal, oh, libre na nga eh.
Okay. Yung bata. Yung bata, ate.
Tay! Tay! Tatay! Ilipat mo na muna yung bata sa bahay. Baha na yan eh.
Labas nyo na lahat dyan, kuya. Labas na kayo dyan muna, pati mga gamit nyo na ano. Naku, lumubog na sila.
Pasok na natin, punta ka na, ka na.
Naku, lumakas pa lalo.
Ha? May kwarto kami.
Tumaas pa lalo.
Ha?
Naku. Ah, tumaas na lalo, oh.
Gagi na nga.
Ay, magchinelas kayo, boy. Baka may bubog.
Yung nasa taas, walang problema.
Meron na? Bro, meron na?
Martilyo? May martilyo kami ron.
Yung matanda na ano.
Ay, mababa na, baka kaya kung kaya mo.
Grabe. Umangat na.
Parang lubog na pala.
Wala na makakadaan dyan.
Ha? Wala, malalim.
Hindi ka na makakadaan dyan. Hindi ka na makakadaan dyan. Pagbaba mo dyan, lubog ka dyan.
Parang may nangyari. Salamat ngayon lang eh. Nakakatakot. Kawawa naman yung mga anak.
Ngayon lang nangyari yan.
Ano, ano nangyari?
Excuse, excuse me.
Ayaw pa daw. Ariel! Tulungan mo!
Yan. Yo, yan ang bulwak yan. Sa bahay, meron din. <laughs> Sa bahay, bumulwak din sila. Yung bulwak. Bahay na lang para din ako. Baha na nga daw. Oh, ano, saan ka dumaan?